Ayun mga ka-wonder, oh, thank you pala kay ano, kaibigan natin si Team Parikoy.
Hello mga ka-wonder.
<laughs> Ayan. Yung mga ka-wonder, oh, Ang dami nating ano to, mga ano ba tawag sa Tagalog ito?
Marami na to.
Subwal daw to sa ibang salita eh.
Sibwal sa Ilocano.
Ah, sibwal.
Latunda.
Subwal.
Latunda.
Sibwal or sibwal o subwal.
Sibwal.
Oh, yung mga wonder, pangtanim natin to sa ating sa gilid ng bako, sa baba ng bakod para ano, pagdating ng araw, marami tayong makaing saging. Dual purpose na to, pwede pang business,
Ito yung pinakamadaling Wonder Daddy.
pwede pang konsumo. Oh.
Tanim mo lang.
Oo. Kasi ang saging kasi mga ka-wonder, di ba? Di ba ito bro, di ba? Isang tanim ka lang, dadami na.
Oo.
Parang damo lang kasi ito eh. Ah, ilang puno kaya to, ano, Parikoy?
Hindi ko na nabilang.
Nasa mga 30 yata to mahigit eh. Oo, mga ka-wonder, ang dami oh. Ang dami nito, punong-puno na yung
Yung
Okay lang siguro sa upuan ba yun? Linisan na lang, no?
Yung saba,
Oo.
tignan ko pa doon kung kahit mga bigyan ko, bigyan ko.
Mga ilang puno? Ah, sige, sige bro, pag ano.
Lakas kasi ng ulan noon eh.
<laughs> Ay mga ka-wonder, shout out kay Team Parikoy kasi kahit ano man, kita naman, no? Ulan lang yan, vlogger tayo. <laughs> Ang dami, oh. Puno-puno si Blaze Try motor. Oh.
Kasi yan, kahit di mo nabunuhan, okay na yan.
Oo, oh, bro.
Pag namunga, pupulyarin mo.
Oo. Ang ano ko bro, ano, ang natutunan ko doon sa ano, pag maganda organic na fertilizer, yung mga ano, yung mga pinaghugas, pinag-ano mo na mga gulay. Ayun, tapos lagyan ko lang siya ng ano, tubig. Pwede siya gawing abono. Natural. Hindi mo na kailangan bumili. Ah, di ba? Ang dami mga kawander. Marami na tayong maitatanim. Ayun mga kawander, kasi tag-ulan ngayon, siyempre, pag tag-ulan, tagtanim din. Para pagdating ng tag-init, marami tayong makakain.
Buhay pag tag-ulan eh.
Oo. Ay mga wonders, see you po sa ating next vlog. Bye-bye. Ay, shout out po kay Team Parikoy.
Bye-bye mga wonder.
<laughs> Adi ah. Ay, kasama ko pala si Wonder Nanay Vlog.
Mga wonder.
<laughs>